For today's video, kain ho tayo, mga kaibigan. Yung ulam namin is fried chicken ngayong gabi. At saka may partner tayo, mga kaibigan, ng sabaw. Sabaw ng gulay. Ayan, mayroon tayong Tabasco na maanghang na ketchup, mga kaibigan, sauce. Masarap yan pang sawsaw sa ano, fried chicken. Yan, kain po tayo. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood, mga kaibigan, sa aking mga simple vlog. Unang subo para sa inyong lahat. Ayan. Yung fried chicken natin is hita ng manok. Ayan, napakasarap po, mga kaibigan. Kain-kain po tayo. Ayan, ang ulam lang namin ngayong gabi. Huli po tayo pumunta sa canteen, mga kaibigan. Kaya yan lang ang ulam ang naabutan natin. Ayan, at saka yung sabaw, mga kaibigan, napakalaki yung ano, maraming paminta. Kaya kain po tayo. Ayan, malamig ang panahon dito ngayon, mga kaibigan. Winter na dito sa aming lugar. Kung nagustuhan mo tong video, mga kaibigan, paki-like and follow my Facebook page, mga kaibigan. Nandiyan lang po si ano, Joseph Manova Vlogs. Ayan, ang iyong lingkod at sa inyong harapan na laging nakasubo gabi-gabi, araw-araw. Yan, Joseph Manova Vlogs. Maraming salamat.